Matinding plano ni Trump para pabagsakin ang dragon at ang panganib na dulot sa ekonomiya ng China sa pagbabalik niya sa pagkapangulo ng Amerika. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalimbangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Hindi maitatanggi ang pangamba ng China sa muling pagbabalik ni Donald Trump sa White House dahil nagdadala ito ng malaking pagbabago at posibleng panganib para sa kanila. Sa kanyang panunumbalik bilang Pangulo ng Estados Unidos, lumalaki ang alalahanin ng China sa mga susunod na hakbang ng Amerika, lalo na sa kontrobersyal na West Philippine Sea. Dahil sa tagumpay ni Trump, maraming tanong ang lumilitaw tungkol sa magiging epekto nito sa rehiyon at sa kinabukasan ng China. Matatapos na ba ang pamamayagpag ng China sa Asya? Anong pagbabago sa ekonomiya at kapangyarihan ng China ang maaaring asahan mula sa Amerika? At anong mga susunod na hakbang ng Amerika upang mapalakas ang alyansa nito sa mga kaibigan tulad ng Pilipinas? Sa kanyang tagumpay sa halalan, malaki ang nakuhang suporta ni Trump mula sa mga estado ng Texas, Florida at Ohio na nagbigay daan sa kanyang pagbabalik. Ayon kay Trump, dapat ang sariling interes ng Amerika ang unahin. America First ang kanyang gabay sa pamumuno at determinado siyang tuparin ito sa lahat ng aspeto ng pamahalaan. Hindi naman maiiwasang magkaiba ang reaksyon ng mga pinuno ng mga bansang kaalyado ng Estados Unidos. Sa Pilipinas, nagpahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng kanyang pagsuporta sa tagumpay ni Trump. Ayon kay Marcos Junior, ang pagkakapanalo ni Trump ay simbolo ng pagkakaisa at paninindigan ng mga Amerikano. Naniniwala siyang matibay ang alyansa ng Pilipinas at Amerika sa ilalim ng liderato ni Trump at umaasa siyang magdadala ito ng benepisyo sa kanilang mga ugnayan. Isa sa mga pangunahing epekto ng tagumpay ni Trump ay ang pag-urong ng halaga ng Chinese yuan. Matapos ang kanyang pagkapanalo ay tumaas ang halaga ng U S dollar laban sa yuan mula seven point ten patungong seven point seventeen. Ayon sa mga eksperto, ang pagtaas ng halaga ng U S dollars laban sa yuan ay dahil sa ilang mga pangunahing dahilan. Isa na rito ang posibilidad ng isang hindi gaanong dovish na Federal Reserve na maaaring magdulot ng mas mataas na interest rates sa Estados Unidos. Kung mangyayari ito ay magiging mas mahirap para sa yuan na mag-appreciate laban sa dollar. Gayon din ang posibleng pagbabalik ng trade war at mga mataas na tariff at magdudulot ng karagdagang presyon sa yuan at maaaring humantong sa mas maraming paggalaw patungo sa isang mas mahihinang yuan. Sa mga usapin ng financial flows, inaasahan ang isang modest na pag-agos ng kapital palabas ng China matapos ang pagkapanalo ni Trump. Ayon sa mga eksperto, ang mga foreign investors ay mas nag-aalala sa epekto ng pagbabalik ni Trump sa mga Chinese companies kaysa sa mga domestic investors.
Ang mga pamumuhunan sa mga Chinese assets ay bumaba ng fifteen percent mula noong twenty twenty-one at maaaring magpatuloy ang trend ng de-risking mula sa mga global investors. Gayon din ang Foreign Direct Investment or F D I mula sa Estados Unidos ay patuloy na mababa at isang muling pagtaas ng tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at China ay malamang magpapahina pa sa mga daloy ng F D I patungong China. Sa muling pagkakapanalo ni Trump, nadama ng China ang bigat ng pagbabago. Pinaninindigan ni Trump ang pagpapalakas ng mga industriya ng Amerika at pagpapaunlad ng teknolohiya na siyang matagal nang kinakatakutan ng Beijing. Kung dati may tensyon na sa pagitan ng dalawang bansa, lalong tumitindi ang iringan, lalo na't sa larangan ng ekonomiya at teknolohiya. Naninindigan si Trump ng Amerika ay hindi na dapat maging masyadong nakaasa sa ekonomiya ng China. Layunin nitong mas mapalakas ang independensya ng Amerika sa mga produktong gawang China. Sa pamamagitan ng economic decoupling, ang kanyang administrasyon ay naglalayong muling buhayin ang mga industriya sa loob ng Amerika at magpatatag ng sariling kakayahan. Isa sa kanyang mga unang hakbang ay ang pagbawas ng pag-import ng produkto mula China upang mabigyan ng pagkakataon ng mga lokal na negosyo sa Amerika na umangat. Layunin din ni Trump na protektahan ang mga teknolohikal na pag-aari ng mga kumpanyang Amerikano. Marami ng beses na ibinunyag ng mga kumpanya sa Amerika ang mga insidenteng kinakasangkutan ng China sa pagkuha ng kanilang teknolohiya at idea na ginagamit ng mga kumpanyang Chino upang gumawa ng mas murang produkto. Sa pagbabalik ni Trump, umaasa ang mga kumpanyang ito na magkakaroon ng mas mahigpit na proteksyon ang kanilang mga intellectual property laban sa China. Isa sa mga potensyal na hakbang na maaaring gawin ng China ay ang pagpapalakas ng kanilang mga exports sa ibang mga bansa at ang pagpapalawak ng kanilang mga direktang pamumuhunan sa ibang mga rehiyon upang maiwasan ang epekto ng mga tariff mula sa Estados Unidos. Ang mga pamumuhunan sa ibang mga bansa ay maaaring mapabilis upang maprotektahan ang ekonomiya laban sa epekto ng mga posibleng bagong tariff at trade war. Sa usapin ng seguridad, isa sa mga layunin ni Trump ay ang pagpapalakas ng presensya ng militar ng Estados Unidos sa rehiyong Indo-Pacific upang mabantayan ang agresibong aksyon ng China sa South China Sea. Ipinapakita rin niya ang matibay na suporta sa mga bansang tulad ng Japan, South Korea at Pilipinas upang makatulong na mapanatili ang kaayusan at kaligtasan sa rehiyon. Ang hakbang na ito ay naglalayong hadlangan ng China at protektahan ang mga kaalyado ng Amerika laban sa posibleng banta mula sa Beijing. Isa rin sa mga plano ni Trump sa rehiyon ang patuloy na suporta ng Amerika sa Taiwan. Sa kabila ng matinding tensyon sa pagitan ng China at Taiwan, nananatiling malakas ang suporta ng Amerika sa Taiwan. Asahan na magbibigay pa ng mas modernong kagamitan sa depensa ang Estados Unidos upang matulungan ang Taiwan laban sa anumang posibleng banta mula sa China.
Bagaman sa unang termino ni Trump ay nagkaroon ng mas matibay na ugnayan ng Estados Unidos at Taiwan, nagkaroon ng pagtaas sa bentahan ng armas at mukhang nagbago ang kanyang pananaw, lalo na't iminungkahi niyang mas dapat mabigyan ng pondo ang Taiwan para sa sariling depensa. Upang mapanatili ang interes ng Amerika, dapat na palakasin pa ng Taiwan ang relasyon sa mga kalapit na bansa, particular ang Japan, at ipakita ang halaga nito sa pamamagitan ng pagpapalakas ng depensa at pamumuhunan sa teknolohiya tulad ng semiconductors production sa Amerika. Ang posisyon ng Taiwan ay sumasalamin sa mas malaking hamon ng mga bansang umaasa sa proteksyon ng Amerika, lalo na't hinaharap nila ang isang mas agresibong China. Kailangan ng Taiwan na palakasin ang depensa nito at itaguyod ang mahalagang papel nito sa rehiyon upang matiyak ang patuloy na suporta ng Amerika. Bagamat mayroong kaba ang China sa pagbabalik ni Trump, nagpahayag pa rin sila ng pagnanais ng isang maayos na usapan para sa kapayapaan at kaunlaran ng kanilang ekonomiya. Sa kabila ng mga tensyon at alitan, maliwanag ang mensahe ng China na mas nais nilang magkaroon ng maayos na ugnayan sa halip na gulo. Ang mga eksperto ay sinasabing ang pagbabalik ni Trump sa kapangyarihan ay magdudulot ng mga hindi inaasahang epekto sa ekonomiya ng China. Bagamat may mga paghahanda na ang China upang harapin ang mga bagong taripa at kalakalan, ang mga hakbang tulad ng pagpapalakas ng stimulus at mga patakarang pang-ekonomiya ay magiging kritikal upang mapanatili ang paglago ng kanilang ekonomiya. Ang epekto ng mga trade war at tariff ay patuloy na magiging sentral na usapin at ang China ay malamang na magpapatuloy sa mga hakbang upang masiguro ang kanilang pang-ekonomiyang katatagan sa gitna ng patuloy na tensyon sa kalakalan at politika. Sa huli, ang bawat kilos ng Estados Unidos at China ay hindi lamang makakaapekto sa kanilang sariling bansa, kundi pati na rin sa pandaigdigang ekonomiya at kapayapaan. Anong masasabi niyo hinggil dito, kaibigan? Paki-comment lamang po sa ibaba ang inyong mga opinyon. Maraming salamat po.